Good morning, good morning, good morning everyone. Once again, nandito na naman tayo sa kubo na ito. Dahil minsan may... Actually, ang kubo na ito ay na-vlog ko na. Kaya lang naka-voice over lang. Eh, nais nung nag-comment na gusto niya makita ang bahay na talagang akin ang video na yon. Kaya ito, binalikan ko ang kubo na ito. Actually, ang kubo na ito ay isa lang sa mga estruktura na makikita natin dito sa loob ng Nagba Eco Park na makikita sa Nagba Cuartero Capiz. Ito ang isa sa mga center of attraction. Uh, dito tayo, dumaan tayo sa kubo na ito dahil naglalako na naman tayo ng ating puto. Kaya para sa kasiyahan nung nag-comment sa akin tungkol sa kubo na ito, nandito na, ito na, ito na ako ang tunay na nagmamay-ari ng video na ito. Good luck and God bless us all.